Ayan, good morning mga breeder. Pinasyalan natin yung kaibigan natin na si Ate Pinay. Ito po ay napakatagal ng breeder. Baka po ako hindi pa nagmamanok ay breeder na. Pasyalan natin at ating silipin yung mga manok. Tara, samahan niyo po ako. Yung manukan ni Ate Pinay. Simple, malinis, saka maganda mga manok dito, maganda. Ayan. Ito ay matagal na pong breeder. Baka po ako ay sipunin pa breeder na. <laughs> Apo. Wait lang pare. Yan. Yan, bago ang lahat, kailangan ko muna ipakilala sa inyo yung may-ari. Yung may-ari ng manukang ito at saka kung taga saan, anong number kasi yun yung kadalasang tinatanong sa atin. At kung magkano, eh, ilalagay na lang natin sa comment section ano. Yan. Mga breeder, ito yung may-ari ng manukang ito, si Ate Pinay. Ate Pinay, good morning po.
Magandang umaga po.
Yan. Ate Pinay, pakilala muna kayo.
Ako po si Ate Pinay dito sa Santa Lucia Dolores, Quezon. Ako po ang may-ari ng manukan na nabisita po tayo ng ating minamahal na kaibigan.
Ayan. <laughs> Ayan.
<laughs> Sadya naman.
Apo. Salamat po. Ilan yung early bird nyo dito ngayon?
Nasa mahigit 60 yan. Ang napabandid na ng early.
Apo.
Mga halos 7 months na yung ating mga nauna na yan.
7 months na.
Mga ano sila, lemon sweater sa lemon sweater. Ano, ang pagka-sweater nila ay sa Golden Boy.
Apo, Golden Boy.
Meron din tayong lemon sa protection. At may ilang tornado.
Apo, tapos.
Ang pinakabago natin dito ay ang ating tornado.
Yan. Yan, yung tornado ano po. Kita ko may mga bullet din po kayo ano.
May napalusot ako, ilang piraso lang.
Ilang piraso po ano.
Ang majority talaga mga pula.
Yung lemon nyo, di ba dati si Mang Eddie nagmanukan dito? Nakakuha kayo ng lemon sa kanya dati.
Sa kanya nagmula ang mga lemon natin.
Yan, pati yung mga dati may mga aboy din dito, ano po.
Meron pa isang natitira.
Meron pa po. <laughs> Ay, yung mga shosyon, ano po.
Ayan.
Ay po.
Meron pa tayo niyan. Hindi natin inaalis yan. At yan tayo nakakuha ng... Yan tayo nagsimula.
Magagandang, yan, magandang.
Talagang kay Mang Eddie talaga.
Bali, pe-flex nyo po yung mga manok ninyo. Pwede po. Papakita ko po yung mga manok niyo.
Oo, sige.
<laughs> Ano pong, ano, ayun palang contact number nyo kasi tatanungin din yun. Ilalagay ko na lang po dito sa screen.
Lagay mo na lang sa screen.
Message nyo na lang po ako, ano po. Yan, ayan mga breeder. Ilalagay ko na lang po dito sa screen yung number niya para kayo na lang din mag-usap. Bali, siguro tatlong number yon. Isa kay Paring Brian. Paring Brian, ano, kailangan ko tulong mo. Kasi ano, marami mag-PPM din sa akin. Hindi ko na maasikaso. Ikaw na lang din ang pumili. Kung bawa may gustong magpapili, tatawag sa iyo.
Sige.
Yan. Ito si Paring Brian, yung lagi kong kasama sa vlog dito sa Dolores, ano. Ayan. Pwede niyo siyang kontakin para sa mga hindi makakapunta at magpapapili. Sa kanya na lang po, ano. E di bahala na po kayo sa kanya. Ano pare?
Nabuto nung isang araw, nakaapat na pares lang.
Ano ba? Yan. <laughs> Silipin na natin yung mga manok ni Ate Pinay para makita na niyo naman kung ano yung mga quality. Yan.
Golden Boy Lemon to. 7 months.
7 months po yan. Bird din po. Ito po yung blues na sinasabi nyo. Ito siguro yung Mang Eddie pa. Shosho na blues. Yan. Ganda. Nahipo ko yung mga manok mga breeder ay gaganda po ng katawan sa kasukat. Tama po, hindi po matangkad. Hindi naman po maliliit. Yan. Ito pa po, isa po. Yan. Silipin po natin yung mga manok. Ito, ang ganda nito. Itong binidyohan natin kanina. Yan po. Yan. Yan, ito yung Golden Boy sa lemon mga breeder. Ang ganda ng sukat. Ang ganda ng katawan. Yan. Ito, ang ganda rin. Oh. Tatanungin ko pala kung mayroon siyang mga palahi na straight breed. Kung may mga pambroodstock siya dito. Yan. Ang ganda oh. Kitang-kita nyo na, kita nyo pa lang mga breeder, <laughs> yung katawan di pa nahihipo. Nakita nyo na agad sa itsura pa lang na maayos ang katawan mga breeder. Ayan. Oh, ang ganda. Ito, maganda sukat. Ayan, tatanungin natin. Ayan. Tamang-tama sa istagan, hindi matangkad, hindi maliit. Tamang-tama.
Ay, pabroodstag eh, pare.
Pambroodstag. Ayun, sakto. May tatanong ako kay Ate Pinay. Ito pwedeng i-out na broodstag. Siyempre, may ano tayo, bawa. May magtatanong sa atin, Ate Pinay, baka may broodstag kayo na pwedeng i-out. Meron na po kayong breed na Abo.
Ito, napipisil ko to. Napakaganda.
Yan.
Sabi nga ni Brian, napakaganda ng buto.
Ayan, napakaganda ng buto. Abo.
Perfection sa lemon.
Yan, perfection sa lemon na yan. Kumbaga, selection na, na-select nyo na yan. Videohan natin. <laughs> Oo nga.
Talagang manok.
Wow, abay, oo nga naman, ano. Ah, oo nga. Ganda nga.
Good size pa, good size.
Perfection sa lemon yan.
Good size. Hindi maglililit ang anak na rin. Hindi rin naman sosobrang tatangkad.
Ano eh?
Lalo pag nga nalugunan ano. Are, ang ganda rin. Yan. Dami. Daming manok.
Alam mo.
Ayan. Ayan. Ito po ay sa Santa Lucia. Ayan. Dolores po ito, Dolores. Pagpunta nyo po na simbahan ng Dolores, kaliwa. Ayan. Yan, ang ganda oh. Ang ganda.
Pag may isip ko, gagawin ko ka.
Ayan. Ayan.
Mabal.
Pare, anong base?
Magandang linyada na re.
Magaganda.
Magandang buto, ano? Maganda.
Palo na lang ang tatanungan pero siguradong namamalo yan. Magagandang manok eh.
May mga bitaw yan.
Talaga yan. Magaling si Giant. Yan yung mga naka-upload ko.
Ayan. Apo, yung naka-upload niya. Ibig sabihin, napagalaw nyo na po ito.
Isang beses.
Ah, isang beses. Tingin pa tayo ito, medyo anong buntot ng konti. Pero,
Yan na yan, napagpangit niya.
pangit ng buntot.
Sarambot to.
<laughs> Ito.
Kaya puro early bird pan pala yan eh.
Oo. Hanggang doon sa baba.
Ang laki ng balikat nito. Ang ganda rin ng siwang, oh.
Yeah, pantimbangan.
Oh, pantimbangan, sabi ni Pareng Brian. <laughs> Ayun mga breeder, ang dami, ang dami nyo pamimilian, nasa 60. Nakakatuwa dito sa manokang ito, hindi ganun kainit. Kumbaga may init, may lamig, pati yung klima dito maganda. Kaya ang mga manok ay sariwa, ang mga balahibo ay maganda. Ayan mga breeder, kaya lamang po sa mga maselan na maselan sa mga tipi, ang tipi po ni Ate Pinay ay goma. Goma po kasi po mga breeder, eh, ito lang naman po yung hanap buhay ni Ate Pinay. Bali, yung tagal na po niya nag-breed eh. Ano po? Nagkukwento kami, nag-uusap kami tungkol sa kanyang manukan. Yan. Hindi pa nga daw siya makapag-ayos ng manukan kasi una, wala siyang pwesto. Pangalawa, di, syempre budget. Pero yung quality ng manok, ayos. Ganda. May nakuha rin sa akin golden boy to si Ate Pinay eh. Tapos binigyan niya ako ng inahin. Binigyan niya ako ng inahin, dalawa, isang tornado at isang golden boy. Bali, sabi ko kay Ate Pinay, bibigyan ko naman siya ng butcher na inahin kapag okay na yung mga breed ko, kapag ka yung marami na na maayos, ano. Ayan. Pa natin yung ibang manok, yung manukan niya. Ah, may labuyo pa siya diyan, oh. Ayan. Ito yata yung klase ng kanyang tornado dito. Ayan. Mga boss, ang tornado natin dito sa Dolores, hindi ganun katatangkad ah. Kasi ganun talaga yung mga tornado dito. Kasi yung iba, gusto nila high station. Kaya lang, istaga na kasi yung madalas nating salihan sa exam. Kaya nag-adjust na rin yung mga breeder dito sa Dolores. Kagaya ko dati, ang gusto kong breed, palagi mataas. Kaya lang, nung pumasok yung laging istagan, may mga dumadating sa ating kliyente, mga kaibigan natin. Kahit maganda yung palo, inaayawan nila yung high station. Kasi na kanila, gusto nila yung mid to high, yung katamtaman ba? Yung hindi mababa, hindi matangkad. Dati hindi ko ma-explain kung bakit. Hindi ko rin malaman kung bakit gusto nila yung ganung kaliit lang, pero ganung sukat lang. Pero nung nabasihan ko na ganito pala yung labanan ngayon, kailangan medyo mid to high. Yung mga high station, ayun pala yung sinasali nila sa kak pag lumugo na kasi medyo bumababa, ano. Ayan. Bali, napakita ko na sa inyo yung mga manok. Maayos to. Ayan.
Mga breeder, medyo nahihiya daw si Ate Pinay. Gawa ng hindi daw presentable yung manukan.
Oo, kasi napakabato nitong lugar namin.
<laughs>
Sadyang sa bato yung sabi nga, eh, no?
Apo.
Makakami na ka dito ng maraming bato.
Ay ano eh, Santa Lucia eh. Hindi natin nalaman kung narinig dating ilog.
Hindi, ang sabi dito, ay nung daw pumutok yung Banahaw, eh, yun.
Apo. Gumuho ang mga bato.
Mga bato.
Ayun mga breeder. Kung hanap nyo ayos na manok at hindi kayo masyado maselan sa lugar, pasyalan nyo si Ate Pinay. Ano po?
Pero maayos naman kahit naman ganito lang ating lugar, eh ating mang ay maayos naman.
Maayos naman po. Ano. Kita ko naman po, tsaka alam nyo naman mga breeder, hindi naman tayo basta napasok sa ano.
Maayos naman. Talagang lugar lang natin ang talagang hindi ko maipagmamalaki. Sadyang napakabato.
Pero ilang taon na po kayo nagbe-breed?
Aba, ay ako'y bata pa, bawa pa ang tatay ko eh, nagbibreed na ako, baka nasa mahigit 20 taon na.
20 taon na po. <laughs> Yun nga, sabi ko nga, baka po ako'y hindi pa, wala pang hilig sa manok ay nagbe-breed na kayo.
Oo. Ayun. <laughs> Ay, ay, ako mahigit na 50 ngayon eh.
Ayan. Ayan. Nga po.
Ang pogi din siya ngayon.
Ayun nga po. Pogi daw.
Alin?
<laughs> Ang pogi nga naman, ano.
Yan. Gwapo nga.
Oo. Ayos. Makikinis sa Ate Pinay, sipag niyo yata magligo. <laughs>
Ay, nililigo ako sa sobrang init eh, hindi masil magsikain, napakainit.
Aba, yun nga.
Ay,
Ayun mga breeder, kita nyo naman, hindi naman tayo basta nagbi-breed.
basta nasubukan ko, mas maganda pala shampoo lang kasi
Hindi tayo basta napunta sa mga manukan. Siyempre, survey ko muna yan. Kung okay baga, kung ano, kung pwede ba sa ating mga buyer, ano. Ayun mga breeder, kita nyo naman, ano. Hindi tayo basta-basta nagba-vlog sa ibang manukan. Kumbaga, pinipili rin natin, ano, yung may maayos, saka yung pwede naman nating idayo na maayos na manok. Ito si Ate Pinay, 20 years na pala siya nagbi-breed, ano mga breeder, kaya ito na rin yung naging hanap buhay niya. Dati nung kakunti pa yung manok ko, nag-iikot-ikot talaga ako dito sa Santa Lucia kasi dati kasi mga breeder, ano, ang naging sideline ko ay kumbaga ano, mag-ikot sa mga manukan at magsama ng mga kaibigan kasi yung mga kaibigan ko dati mahihilig sa manok. Wala pa akong manok noon mga breeder. Kumbaga doon pumasok yung aking idea na mag-breed na ako para yung mga kaibigan ko, yung mga tito ko sa akin kumuha. Yan, nag-ikot dito, sideline ko na <clears throat> puntahan ko yung mga kaibigan kong breeder na kung mayroon silang breed, tapos kung may mamaayos, pwede natin i-recommenda sa mga bossing natin, sa mga kaibigan natin. Ayan mga breeder, baka hanggang dito na lang kasi medyo masama din yung pakilasa ko. Eh, usapan lang namin Ate Pinay na pupuntahan ko siya. Ayaw pa nga ni Ate Pinay kasi nahihiya siya sa lugar niya. Pero mga breeder, subukan ninyo, baka makakapagpahiyang kayo.
At baka na din yung swerte ng mga breeder. Ika nga nung iba ipahiyang tayo kay Ate Pinay. <laughs> Ayan mga breeder, salamat ha. At see you soon sa next episode ng JM GameFarm. Alright. Ayun mga breeder, sa naghihintay sa mga breed ko, hintay-hintay lang po, baka mga August. Pagagandahin ko muna yung katawan nila. Ayusin muna natin yung mga balahibo kasi mga breeder, ano, kaka-harvest lang, medyo nanibago, humina yung katawan. Kaya ayoko po muna sanang mag-out, ano mga breeder. Kaya August to December, baka marami tayong out na breed natin, ano. Ayun, salamat na sa panonood at pagsuporta kay JM GameFarm. Alright.